Ibinunyag ni Mayor Joy Belmonte kay Arjo, ikinagulat ng marami. Quezon City Flood Control Projects, lumalantad ang mga anomalya. Hindi na napigilan ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang kanyang pagkadismaya matapos mabunyag ang samot-saring irregularidad sa mga flood control projects na isinasagawa sa kanyang lungsod. Ayon sa alkalde, marami raw ang hindi sumusunod sa mismong drainage master plan na pinaghirapan at pinagkagastusan ng lungsod. Sa isang eksklusibong panayam kay ANC broadcaster Carmina Torres sa umere nitong September 7, 2025, ibinunyag ni Mayor Belmonte ang nakakabahalang natuklasan ng kanyang team. Bumuo raw siya ng grupo para silipin ang mga proyekto mula sa Isumbong sa Pangulo website. At sa tulong ng mismong mga residente, lumabas ang nakakagulat na detalye. May mga proyektong hindi idinedeklara sa LGU, may mga proyektong ghost at may ilan pa raw na tapos na sa papel pero ongoing pa sa aktwal. Mas lalo pang tumindi ang tensyon nang mabanggit ni Belmonte na kabilang sa mga inspeksyon ang kontrobersyal na pumping station sa Matalahib Creek na malinaw daw na hindi parte ng master plan. Naiugnay din dito ang pangalan ng aktor politiko at Quezon City 1st District Representative Arjo Atayde. Ayon kay Belmonte, itinayo ang proyekto sa ilalim ng termino ni Atayde. Bagamat iginiit ng kongresista na hindi siya nakakaalam tungkol dito. Ngunit tanong ng alkalde, posible raw kaya na basta sinabi lang ng kongresista sa DPWH na, "Baha dyan, bahala na kayo," at sila na daw ang gumawa ng paraan. Hindi biro ang halaga ng naturang pumping station. 97 million pesos ang kabuuang pondo para sa Phase 1 at may kasunod pa raw na 250 million pesos. Ngunit mariing sinabi ni Belmonte na walang saysay ang ganitong proyekto. Saan raw ipapump ang tubig dahil hindi naman daw tayo coastal city at wala rin daw Manila Bay dito. Lalong umigting ang usapin nang mabunyag na ang kontrata ng pumping station ay inaward ng DPWH sa St. Timothy Construction Corporation at Pilastro Builders. Parehong pagmamay-ari ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya. At ayon sa mga ulat, imbes na solusyon, mas lalo raw lumala ang pagbaha sa lugar matapos maitayo ang istrukturang ito. At ngayon, lumalabas sa number 2 sa listahan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang St. Timothy bilang isa sa pinakamalaking nakakuha ng flood control projects. Mas lalong naging controversial ang pangalan ng mga Discaya.